Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, kritikal pa rin ang lagay ng reporter ng Tribune na pinagbabaril sa Pasig noong linggo. Pero isang anggulo na lumulutang ngayon ang posibilidad na sangkot ang biktima sa transaksyon sa droga. Romel Lopez, ikwento mo.
Nakabaon pa rin sa likod ng Tribune reporter na si Fernan Angeles ang isa sa 7 bala na tumama sa kanya nang tambangan siya noong linggo. Dahil dito, maya't maya pa rin siyang sinasalina ng dugo. Personal na binisita ni Vice President Jejomar Binay ang reporter sa ospital kanina. Binuo naman ng PNP ang Task Force Angeles.
Kailangan tayo magsuri, no, kung ano ang nangyayari sa ating komunidad ngayon. Maselan itong bagay na ito. No? Ang panalangin ko nga, kailangan magkaroon ng todong investigasyon dito.
Sa ngayon, di pa raw nila isinasantabi ang posibilidad na may kinalaman sa trabaho ng reporter ang krimen. Pero tinututukan na rin nila ang isa pang anggulo na nagdadawit kay Angeles sa transaksyon ng droga, lalo na't may standing warrant pa raw ito.
Titignan po natin lahat yan. Of course, kung ang ating mga investigador ay magsabi na i-rule out na yung work-related na motibo.
Ayon sa kapitan ng Barangay Palatiw sa Pasig, kung saan ginulpi at binaril si Angeles noong linggo ng gabi, nagtataka siya kung bakit dumayo ang reporter sa kanilang lugar. Di naman daw kaila sa marami, nakuta ito ng mga pusher at mga kriminal.
Medyo yung bahay niya ay malayo dun sa pinangyarihan ng krimen. At yung area na yon ay hindi, ibig sabihin, merong hindi magandang transaksyon doon sa lugar.
Pero ang asawa ni Angeles, todo tanggi sa mga paratang.
Di, i-check nilang. Alam ko puro libel ang kaso niyan. You won't be a good journalist if you don't have a libel case, diba?
Tukoy na raw ng Task Force Angeles ang pangalan ng mga sospek, pero ayaw pa nila itong sabihin. Dahil naman sa insidente, muling umugong ang suhestyon na armasan ng mga miyembro ng media. Pero sabi ng palasyo, hinay-hinay muna. Romel Lopez, News 5.